Sa balitang consumer at kalakalan. Mga commuter ang pinaka mahihirapan dahil sa kabiguan ng gobyerno na solusyonan ang trapiko sa Metro Manila. Yan ang sabi ng advocacy group na AltMobility Philippines. Ayon sa grupo, commuter pa rin ang kailangang dumiskarte sa kabila ng mga issue sa transportasyon. Wala naman din daw choice sa mga commuter kundi bumiyahe papasok ng trabaho sa kabila ng magugulong polisiya ng gobyerno. Ayon sa grupo, noong twenty nineteen pa lamang may mobility crisis na sa bansa. Sabi naman ng commuter group na hindi raw nakatulong ang pagbabawal ng light vehicles sa ilang mga kalsada. Malaking dagok din daw sa commuters ang pagsasarado ng P N R. Bagamat may mga proyekto rin naman daw para pagandahin ang transportasyon, sa utang naman daw hinuhugot ang pondo ng mga ito. Kaya naman daw bumibigat sa bulsa ng mga commuter ang pamasahe. Naghain ng petisyon ng Public Estates Authority Tollway Corporation para sa takeover ng Cavitex. Ang P E A T C ang subsidiary ng Philippine Reclamation Authority. Naghain daw ito ng writ of mandamus sa Court of Appeals para mapapayag ang contractor na Cavite Infrastructure Corporation o C I C C na ibigay sa gobyerno ang operasyon ng Cavitex. Ang korporasyon na yan nasa ilalim naman ng Metro Pacific Tollways Corporation. Base sa petisyon, noong twenty twenty-one pa napaso ang otoridad ng C I C na mag-operate at mag-maintain ng Cavitex. Ayon sa P E A T C, sayang daw ang pondo na hindi nakokolekta ng gobyerno dahil lamang sa ninety ten revenue sharing ratio. Ang malaking bahagi kasi napupunta sa C I C. Dapat daw ay ginagawang sixty forty ang sharing oras na mabawi na ng private contractor ang gastos nito para sa proyekto. Inaprubahan ng Bangko Sentral ang iba pang mga pagbabago sa mga tuntunin na nito pagdating sa foreign exchange. Pirmado na ni B S P Governor Eli Remolona ang pag-amyenda sa ilang probisyon sa Manual of Regulations on Foreign Exchange Transactions. Yan nga ay para payagan ng mas maraming klase ng foreign investments na mairehistro oras na mai-report ang mga ito. Inayos din ang mga pag-issue ng B S P registration documents para sa ganitong klase ng investment. Kailangang isumite ng mga authorized Asian banks ang revised report forms, ang listahan ng existing at valid registration documents sa B S P International Operations Department. Kailangang maiabot ang revised report forms sa B S P simula Oktubre uno.
TedFailon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.